May tiyanggi na naman nga ni Houdini sa amin mga kamangyan, kaya ayan at nandini na naman ako para maghanap ng aulamin namin mamaya. Ay kahit sino naman ho talaga yung mapunta din ay talaga mahihirapan sa sobrang dami ho ng apamilian. Bale, ano ho pala yung binili ko mga kamangyan, para siyang maliliit na alimango. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo, pero ang tawag ho din sa amin ay damuko. Ay alam nyo gaho, nung una medyo nagtaka pa ako gawa ng kaliliit, gawa lang syempre pag nakakakita naman ako ng alimango ay talaga medyo malaki-laki naman. Akala ko ho ay sadya nilang kinuha na maliliit pa, ayaw na nilang palakihin, gayaan. Ayun ho pala, ay sadyang gayon na kaliliit, hindi na nalaki. Ay sabi pa nga ni ho nung nagatinda, yun daw ay talagang nadami sa palaisdaan, wala nang inasabog pa ng mga similya, gayaan. Kumbaga isa dya bagang nadami doon na namumuhay. Wow. O paano mamumuhay ngayon yan? Paano matutupad ang mga pangarap? Hinuli na, tininda din sa palengke. Aroy ah. O, kita'y mag-celebrate bago ang kawali. Huy. Ay sabi ho ni nanay, kapag garning bago ang kawali, alagyan daw ho ng mantika yung bandang puwetan baga. Para raw hindi sobrang mangitim. Yun naman may pagayong pa ay. Ang alam ko ho, medyo napakuluan na rin yan bago ibenta doon sa palengke dahil nga ni doon sa kulay. Dahil ang tunay na kulay yata niyan ay yung parang itim-itim baga. Ay pag hindi yan pinakuluan, ay naku, ay mag-alpasan yan doon sa palengke. Para ho ma-sure, apakuluan ko pa rin ho yan ng kaunti. Gawa ng syempre may mga dumi-dumi pa rin yan kahit na nabrush na nila nanay. Ay sa totoo lang mga kamangyan, diga lagi naman ako nagaluto ng alimango. First time ko lang ako magluto nung garni kaliliit. Ay hindi ko nga ni ho alam kung talagang may makakain pa din eh, pero sabi ho ay masarap daw are. Bali, ang luto ho pala na agawin ko din mga kamangyan ay ginataan. Gawa ng parang nakakamiss din naman kumain ng mga gayon. Ay for the go. At parang ano, siguradong hindi kami mabibitin. Alam nyo gawa mga kamangyan, ang binili ko na agad ay 2 kilo. Ay 400 man din ho agad ang nagastos gawa ng 200 ng 1 kilo ay. Kako kahit medyo mahal-mahal ay ayos lang ang gawa ng siyempre mahirap din naman talagang manghuli ng gayon. At dahil nga ni ho, minsan lang din naman kami makaulam ng karne, ay sige na susulitin. Huy. Ay di ho mga kamangyan, bali nagisa lang ako din ng bawang, sibuyas at saka huluya. At kanina rin ho, nung nasa palengke ako, bumili din ako ng kaunting karne ng baboy. Abay medyo mahal-mahal kaya kaunti lang. Kanina ho kasi parang naisip ko parang masarap-sarap maglahok nga ni ng karneng baboy doon nga ni sa ginataan. Ay nung nahugasan ko na nga ni ho, ay kakoy asabay ko na rin ho din sa paggisa. Ay grabe, kahit ito lang ay ulam na. Huy. Ay dinalo-halo ko lang ho yan ng kaunti. Tapos ayan, dahil nga ni ginataan, syempre hindi mawawala yung gata. Ay! Sa totoo lang mga kamangyan, kunyari mapunta kayo ng palengke, may makikita kayo doon ng mga tinda ng mga niyog. Tapos so, pwede nyo na rin yung ipakayo, tapos ipapiga-piga nyo na rin. Talagang gata na talagang marating sa inyo. Pero dahil gusto kong pahirapan yung aking sarili, andi na ako nagapipiga. Tama. Syempre para makita ni nanay at tatay, tapos sasabihin, grabe napakasipag talaga ng anak ko. Pwede ka na talaga mag-asawa. Huy, si Felix. Ay direct nalagay ko na nga niyo yung gata din ni mga kamangyan na talaga namang pinakapiga-piga ko ng tudo. Naglagay na rin ako ng pampalasang asin, paminta, konting asukal, at saka patis. Ay for the go. Bala, pakulo-kuluan ko lang naman huyaan ng kaunti mga kamangyan. Tapos, aringani ho pala sa malapitan, aring damuko. Grabe, sobrang cute nila. Parang ayaw ko nang kainin. Hala. Tapos ligaw mga kamangyan, nagahuli ho talaga kami ng mga alimango, mga sugpo. Pero hindi pa ho ako nakakahuli ng gayan kaliliit. Ay, naisip ko nga niyo, parang mas madali pa talagang hulihin yung malalaki kaysa garning kapipino naman kaliliit. Ay, wag niyo sabi-sabihin na maliit yan. Talaga pag kayo nasipit yan, ay talaga kayo pagayak ng iyak. Ay, di, Nilagay ko na nga ni ho din sa kawaling fully paid. <laughs> Ay, baka fully paid, akala mo million ang presyo. O, arin na ang inasabi. Kaya ako medyo nagatakay. Bakit kako? Ang unti na noong karne. Ay, pag talaga arin si tatay at saka yung bunso kong kapatid ang nagsama, talaga ay magatago ng karne at magaihaw din sa tabihan. O, onion rings, baka naman. Huy! Medyo namumroblema nga niyo ako mga kamangyan. Gawa ng medyo maliit-liit pala yung kawali na nabili ko. Hala, baka magpadala pa kayo din sa amin. Huwag na nakakaya. Huy! Ay, di binabas-bawasan ko na ho muna yan mga kamangyan. Pero okay lang naman yan. Gawa ng luto naman na yan. Yan ay napakuluan na. Ay, kung alam ko lang ho, nagarni pala ari kadami at hindi makasya ang gulay, di sana ay doon na lang ako sa tulyasi nagluto. Ay, ari nga nung si tatay ay kumuha na ng dahon ng saging gawa ng aintindihin daw niya yung mga gulay na alahok ko pa doon. Siya raw doon sa pako, si nanay daw naman din sa kalabasa. Tama, naghati pa ng gawain. Ayos yan tatay, kailangan mo talagang tumulong-tulong dahil nagkupit ka lang karne. Di ka mga kamangyan, pag ating na nyo, parang sobrang dami niya ang mga gulay na alahok doon. Pero kapag yan ay nalagay na doon mismo at lumambot-lambot na, ay nako, parang walang lahok na gulay. So kailangan ho talaga magtulong ni nanay at ni tatay diyan dahil sobrang hirap ho talaga ng gawain na yan. Huy! Ay kaya nga ni ho todong ngitian yung mga yan dyan. Ay gawa nga ni ho na inapagkwentuhan ng mga nagaligawan pala ang sila. Ay sana all. Sabi ho kasi ni tatay dati daw nakita daw niya yung sapatos ni nanay na parang sira na ay napasok pa yun sa school. At dahil nga ni ho nagapala kasi tatay, ang ginawa niya, binilhan niya. Ay yung pera na ginamit niya doon, hindi man hiningi sa magulang, talagang pinagtrabahuhan daw niya doon sa bukid. Ay grabe naman ang mga pagmamahalan, kaya nakabuo agad ng lima. Ay imbis na mapabilis human din ay napatagal pa rin gawain dahil nga ni kwentuhan na lang kwentuhan. After ilang minuto mga kamangyan, ay dinilagay ko na ho aring kalabasa din eh. Sinunod kong ilagay aring sitaw na 47 pieces. Hoy, hindi mo binilang. After ho nun mga kamangyan, naglagay ho ulit ako diyan ng gata dahil isang tabo ang alagay diyan. Hoy, sobrang dami. Ay grabe talaga yung amoy na rin. Talaga ako'y gutom na gutom na din eh. At muntik ko pa nga niyong makalimutan, meron din ho pala akong biniling talaba kanina. 40 ho ang isang kilo na rin mga kamangyan at 2 kilo ho yung aking binili gawa ng syempre pag sinaking bagay katatako kumain ng mga garne. Ay hindi ko nga ni rin ho alam kung bakit kapag andin ho kami sa aming bahay kubo, wala nang ibang ginawa yung aming tiyan kundi kumalam na lang kumalam. Alam nyo, hindi pa napapakuluan yung talaba. Ayan si tatay, nagkuha na naman doon at nagkakain na din sa isang tabi. Ay di na ho kasi sa aming mga kamangyan yung talaba, kahit naman hindi na talaga pakuluan ay pwede naman ang kainin yun. Basta asawsaw nyo lang doon sa suka. Naku, ay talaga panalong panalo na. Talagang mapapakuha ka ng gin. Huy! At dahil nga niyo nabula na rin aking labahin. Huy, hindi man yung labahin. Ay dayan at dali-dali nga niyo ako nagayat na rin siling haba na alagay pa doon. Abay, kasarap naman doon sa ginataan na talaga namang magatagaktak yung pawis mo dahil talaga nagasisip pa ang anghang. Naglagay na rin ho pala ako diyan ng 2 pirasong siling red, tapos sinunod ko na rin ho aring pako. Bumili na nga nila ho ako na rin sa bayan mga kamangyan dahil nga ni ho wala na ring oras. Pero sa tunay ho, marami naman din sa tabi-tabi. Talaga kahit hindi ka nagapasibol ng gayaan ay talaga ang daming matubo diyan sa inyong paligid. Tapos aring mga kamangyan, hindi ko ho alam kung may bagyo pero grabe sobrang lakas ng hangin. Oh, talaga namang for the kaligkig ang mga personabilities. After ilang minuto mga kamangyan, sa wakas ay naluto na rin ho aring ating ginataan. Ay hindi ko nga niyo alam kumakain pa rin mga kasama ko din eh. Gawa ng alam nyo naman, kanina pa pumapak na lang pumapak. Grabe mga kamangyan, ay tingnan nyo naman ho ang itsura, talaga namang nakakatakam. Hoy, sariling puri. O ay alam nyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay sabayan nyo ng kumain. Marami-rami ho, are, kaya wag na kayo mahiya diyan. Parinin na, tuloy. Hoy. So are na nga niyo mga kamangyan, dahil nga niyo ho First time lang din namin ari matikman. A-explain ko sa inyo kung ano baga talaga yung lasa. Ang isang nakakatuwa din ng mga kamangyan ay malambot ho yung kanyang shell. As in, pwede mong ngatngatin. Kasi yung iba hong alimango, kunyari yung kungo, talagang hindi mo mangangatngat.
Kasi
Talagang masisira pang iyong ngipin kaysa doon sa shell. Pero are, kaya mo talagang ngatngatin. Tapos para ho sa akin, mas masarap yung laman doon sa galamay kaysa doon sa mismong gitna baga doon sa may tiyan.
Tin.
Ay sabi ko nga niyo, buti na lang talaga at marami-rami talaga yung aking binili. Gawa lang talaga napasarap yung aming kain din eh. Dahil nga niyo, maliliit rin mga kamangyan, medyo maliliit din yung laman doon sa loob, pero masarap talaga siya. Ang sarap magngatngat. Tapos sa mga kamangyan, ang ginawa ko pa diyan, nagpakuha pa ho ako ng suka yata o kaya ay patis. Tapos doon ko sinawsaw aring maliliit na alimango. Ay atry ko lang naman kung ano yung lasa at grabe, ang sarap din pala talaga. Sa tunay nga niho, kahit naman ay pakuluan lang tapos siyempre asawsaw mo doon sa kung ano mang sawsawan yung gawin ninyo ay masarap na. Ay di lalo na yung garning mga ginatan ay may mga pampalasa na talaga, ay di lalong masarap. At areho, buti na lang at tinirhan pa pala ako ng talaba ni tatay at saka ni Kim. Ay grabe, sobrang sarap pa naman talaga ng garne. Bagay alagyan mo ng suka, tapos ahigupin mo yung sabaw, ah, talaga naman. Hindi ko alam mga kamangyan kung ako lang, pero grabe, hindi talaga nakakasawa yung mga garning pagkain. Talaga nakaka-addict, pero syempre medyo delikado din. Kaya talaga kailangan magdoble ingat. Syempre, health is wealth. Huy. Sa sobrang sarap po mga kamangyan, sabi ko last na, pero ito na naman, wari ko'y makakalima pang piraso ako no. Ay after ho namin kumain mga kamangyan, aring si Julina ay nagyakag ho din sa isang tabihan at mag-TikTok daw ho kami.
Kami.
Dati ho ako pa yung nagaturo magsayaw diyan. Ngayon ako na yung inatiruan dahil hindi na ako marunong. Tama. Ay sabi ko pa nga niyo din kay Julina, ay dali-dalian na, gawa ng ako ho ay may apuntahan pa. Ay dali-dali nga niyo ako pumunta sa bayan mga kamangyan dahil nagpaayos ho ako dito kay Ma'am si Alva. Yun naman. Ay ngayon ho kasi mga kamangyan, aganapin yung first ever, wow, first ever Grand Ball ho din sa Oriental Mindoro.
Ay.
Bale, nandito mga kamangyan yung mga vloggers, ganyan. Natuwa nga niyo ako mga kamangyan na mayroon hong garne din sa amin. At ngayon ko lang din na-realize na sobrang dami na ho palang vloggers din eh. Dati ho kasi mga kamangyan, wala pa halos nag-vlog talaga na taga dito ho sa amin sa Oriental Mindoro. Yung mga kilala ho namin, yung mga napanood namin talaga galing pa sa ibang lugar, gayaan. Tapos dati din syempre nakakahiya pang magsimula na mag-vlog kasi nga syempre atawa-tawanan ka pa. Pero ngayon nakakatuwa na halos lahat na yata ng tao din nag-vlog na.
Pero
<laughs> Sobrang dami. Pero sobrang nakakatuwa ho na kahit papaano ang dami na namin at ang isa sa pinaka-achievement doon ay unti-unting nakikilala yung aming probinsya, which is ito nga ning Oriental Mindoro. Yun, baka naman. At ang nakakatuwa doon mga kamangyan, medyo nagiging normal na yung pagkakaroon ng content creators dito sa amin at hindi na siya inatawanan. Ang madalas nagiging inspirasyon pa siya, lalo na sa mga bata na gustong mag-vlog barang araw. <laughs> Grabe pa nga niho yung kaba ko din ng mga kamangyan dahil nga niho may tanungan portion pa. Kung alam ko lang na may recitation, hindi na ako nagpunta. Huy. Ang tanong naman, kailan daw ang kasal? Hala, yes I do. Mamaya siguro. Huy. Ay kinilig pa nga niho ako din ng mga kamangyan dahil nga niho na-awardan pa ako ng Best Content Creator of the Year. Yan naman. So yun ang mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng Christmas gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video. No? Ay, hanggang dito na lang ang ating video at kami matagay muna din.
No.
<laughs> Bye-bye, love you. Huy.